Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong gagawin ngayon guys. Ito guys, oh, isang laptop speaker. Ayun yung brand niya guys, oh. Okay. So ang problem dito guys ay wala siyang power guys. So nagsaksak na tayo. Ito. So ito yung ginamit natin na supply. So ito yung ginamit natin na supply. Tapos nag-plug in na tayo. Ayan. Tapos ayan guys, oh. Dito guys, oh, ayan oh. So wala. Wala. So dead talaga siya guys. Ayan, wala. Tapos mag try tayo ditong magpihit dito. Ayan. So wala pa rin. Ayan oh. Okay, so wala. Okay. So kunan natin ito ng voltage itong battery packs natin guys. Kunan natin siya ng voltage para masabi natin na may laman itong battery na ginagamit natin. Okay, ito guys, oh. So tingnan yung tester guys. Lagyan natin ng ilaw. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Tingnan yung tester guys. Mayroon siyang 3.9. So itong battery natin, supply, mayroon siyang 3.9. So sapat na yan para masuplayan itong <clears throat> itong board niya, itong audio IC dito. So sapat na ang 3.9 para masuplayan ito dito sa loob. Tapos ayan, wala pa rin tayong marinig na grounded. Ayan oh, wala guys, oh. Okay, so yan yung problem niya guys. So ang gagawin natin guys ay dito muna tayo. Dito tayo muna sa mag-test sa USB cord. Tapos papasok na yan dito yung USB cord. So yan yung gagawin natin guys. So mag-checking tayo, mag continuity test lang muna tayo. Okay? So guys, bago natin gawin yung sinasabi natin, kayo po ay aking inanyayahan na mag-like, subscribe, and share. Maraming salamat. Ang video na to ay para lang sa mga mahilig mag-DIY, mahilig mag-kalikot, mahilig mag sumubok sa mga ganitong klaseng mga repair. Okay? So guys, maraming salamat sa pag-like at atin ng tingnan kung bakit wala siyang power. Okay? So guys, gawin na natin ang sinabi natin. So mag time-lapse muna tayo. Tanggalin natin ito. Ito guys, oh. Ito. So tingnan natin yung board dito. Okay? So time-lapse tayo guys. Time-lapse tayo. Boom!
Okay guys, so ito na siya guys. Ito na yung board niya. Nabuksan na natin. So ito yung papunta doon sa speaker. Ito yung papunta sa speaker. Tapos dito yung yan. So signal. Tapos yung supply dito. Okay, so tingnan muna natin ang board guys. Tingnan muna natin. Napakaliit lang guys. Ayan o. So ito yung audio IC niya. Ito. Audio IC ito. Ayan. Okay. So ito yung kulay pula, supply ito. Tapos itong itim, ground ito. So kita ba guys? Ayan. So itong itim, ground. Tapos itong kulay pula, ito yung positive 5 volts ito. Okay, so ang gagawin natin guys ay mag-test tayo. So mula dito papunta dito sa pula at saka sa itim na wire. Okay? Yan yung gagawin natin guys. Yan yung gagawin natin. So mag-test tayo. So nandito natin na ilagay. So mag-test tayo. Okay. So guys, gamitin natin yung ginawa nating yung lead tester na ginawa natin. So kunin muna natin, yun yung gagamitin natin pang test. Okay guys, so nakuha na natin yung lead tester natin ito. So may video tayo dito paano natin ito ginawa, yung lead tester natin. Okay, so ang hanap natin dito guys ay continuity lang, ganyan. Pag umilaw siya, yan, ganyan. Ganyan, pag umilaw siya, ibig sabihin, ganyan, no. So pag umilaw siya, ibig sabihin buo, walang putol ang wire, okay? So pag hindi umilaw, so ibig sabihin may putol yung wire, okay? So test natin itong USB cord guys, ito. So dito tayo una. Ito. So dito tayo. So ang liit guys, ang liit. Yung terminal niya sa ilalim, ayusin natin. Yan o. Baka magkadikit pa. Yan. Tapos test natin siya dito. Yan, umilaw yan guys. So buo. So buo yan, buo. So ito yung negative, buo. So buo yung negative. Ayan o. Nawala. Ayusin natin. Yan. Ito. Tapos, ayan. So buo. Okay, buo. So dito tayo sa kabila guys, sa positive.
Ito guys, oh. Yan. So wala guys, oh. Yan oh, wala oh. Yan. So wala. Ayan guys, oh. Tingnan guys. Hindi umilaw yung lead tester natin. Hindi umilaw. Dapat iilaw ito. Yan. Okay. So ayusin natin. Ayusin. Ayusin natin. Ayan, hindi makita. Ayan. Ayan. So wala. Wala guys. Dito sa kabila. Balik tayo sa kabila. Balik tayo dito sa kabila. Ayan, mayroon oh. So mayroon. Kapag ganyan, buo ang line. Tapos lipat natin sa kabila. Lipat natin dito sa kabila. Ayusin natin. Yan. So wala. Okay. So ito yung problem guys. Ito yung problem. So ang gagawin natin dito guys ay putulin muna natin dito. Putulin muna natin dito. Tapos mag-test tayo mula dito sa pinutol natin hanggang dito. Okay? So skip pa rin tayo guys. Skip para hindi na humaba yung video. Okay guys, so ayan na siya guys. Naputol na natin. Tapos try tayong mag-test ulit guys. Gamit itong lead tester natin ito. So gamit itong lead tester natin, pag umilaw, ibig sabihin may continuity siya. Ganyan, pag umilaw. Okay? So balik tayo guys. Dito tayo sa positive muna. Red. Dito. Red tayo. Tapos dito isa, red din tayo dito. Yan guys, oh, umilaw guys, oh. Okay, kanina wala ito guys. Yan, mayroon na siya, oh. Okay, so mayroon na siya. Dito tayo sa kabila, sa black naman, ground. Okay, mayroon din. Okay, so ang gagawin natin guys ay magdugtong tayo dito ng USB cord. Ito. Ito. So idugtong natin ito dito. Yan. Yan, may bago na siyang USB cord. Okay? So putulin natin ito dito tapos dugtong natin. Okay? Guys, so habang gagawin natin yung sinasabi natin, habang magta-time lapse tayo. So kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat.
Okay guys, ayan na siya guys. Ito na. Yan. Tapos na natin siya ginawa. Naglagay tayo ng shrinkable tubes. Yan. Yan oh. Tapos guys, plug in tayo. Ito siya guys oh. Plug in tayo dito sa ating supply. Yan. Tapos ayan guys oh. Tingnan guys oh. Yan. So mayroon na guys. Okay. Try tayong mag-volume guys. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Okay. Ayan na guys oh. Okay, so guys, balik natin ito guys. Tapos magpatugtog tayo. Okay? So habang magbalik tayo, paki-like, subscribe, and share. Muli. Okay, maraming salamat. Okay guys, so ayan na siya guys. Na-set up na natin siya. Ayan, tapos mayroon na tayong signal. Ito guys oh. Yun, ayan, nakasaksak na tayo. Yung kumuha na tayo dito sa cellphone ng signal. Tapos ayan, nag-plug in na tayo. Tapos ito na yung, dito na yung volume niya. So try tayong mag-volume guys. Try tayong mag-volume. Yan guys oh. Try tayong mag-volume. Yan. Yan na guys. Okay guys, so guys, maraming salamat sa panonood guys. Sana may napulot tayo dito guys, kahit konting kaalaman lang guys. So maraming salamat sa iyo. Sana mag-like ka at mag-subscribe sa ating munting channel. So ang pag-subscribe mo sa ating munting channel ay malaking tulong na yan guys. So maraming salamat, maraming salamat sa iyo. Kung sino ka man na nakapanood sa video na to, God bless sa iyo. Maraming salamat. Okay? God bless sa ating lahat. Mabuhay tayong lahat guys. Mabuhay.